Okay guys, sa video na to guys, ay samahan nyo kaming tuparin namin ang aming panata sa Quiapo, sa Black Nazareth natin. At panata kasi namin yan guys, tuwing matapos ang pesta niya. Kwentuhan ko lang guys, bakit naging panata namin ang Black Nazareth ng Quiapo.
Alright guys, kahit alam kong wala namang interesado guys at walang nagtatanong, ikikwento ko na rin sa inyo guys bakit naging panata ko ang aking pamilya din na pupuntahan magsisimba sa Quiapo na pagkatapos ng kanyang pesta. So kahit hindi kayo interesado guys, bahala kayo, basta ako makikwento ako. Anyway guys, nagsimula kasi yan guys nung simulan natin yan sa probinsya pa ako guys. Sa probinsya namin guys, Katolikong pulpul ako guys eh. Hindi ako Katoliko na parang basta Katoliko lang tapos ganon. Bago ako pumunta ng Maynila guys, akala namin doon sa probinsya sa Bohol, ang Maynila ay langit. So pagka-graduate ko ng college guys, talagang gigil na gigil na akong pumunta ng Maynila kasi nakagraduate na ako ng seaman na kurso guys. So pupunta na ako ng Maynila. May dala akong konting baon na pera. Ayun guys, pumunta ako ng Maynila guys at wala talaga akong yung para bang turno, ano ba yung turno? Yung pupuntahan talaga ng eksaktong lugar. Basta ako, ang dala ko lang ay iniisip ko, may natapos na akong pag-aaral at kaya-kaya ko nang maghanap ng trabaho sa Maynila. Ganun guys. So, pagdating ko sa Maynila guys, ay hindi pala ganun guys. Kasi nung pumunta ako ng Maynila guys, wala naman akong kuwan eh, talagang tutuluyan. Wala akong tutuluyan, basta nakikisabay lang ako dun sa mga kasama ko. Tapos nararamdaman ko na hindi ako tanggap kasi nga talaga namang hindi ko naman alam na anong buhay sa Maynila. So, nung mga panahon na yun guys, may pera pa naman akong konti. So, hindi ko alam kung saan ako kukuha ng trabaho. Hindi ko talaga alam, wala akong kaalam-alam lahat. Wala alam talaga, walang tumutulong, wala akong makuha. So, hindi ko naman alam na sa Maynila pala guys, ay ang labanan sa Maynila ay yung referral at saka backer. Eh, siyempre, wala kang kilala, wala talaga akong nakuhang trabaho guys. Kaya dumadaan-daan ako kasi sa Arlegui kasi kami ako tumuloy nung panahon na bago akong dating sa Maynila. Sa Arlegui, Quiapo ako nakapunta. So, nadaan-daanan ko yung Quiapo na simbahan. Hindi ko naman din kilala yan at hindi ko rin alam kung gaano ka kuan yung basta ako, simbahan siya, ganun lang. Kasi Katolikong pulpul nga ako guys eh. So ngayon, katagalan, naiiyak na ako kasi wala nga akong naging makuha ang trabaho. Hirap na hirap ako. So, Naisipan kong pumunta na lang dyan sa Quiapo. So ngayon guys, uso pa kasi dati yan guys, yung maglalakad ka ng nakaluhod papuntang altar. So nakigaya din ako sa mga tao guys. Kaso lang, ang sakit pala sa tuhod guys, hindi ko naatiis. Tumayo ako. So doon na lang ako nagsimba. Sabi ko, Black Nazareth, baka pwede makahingi ng tulong. Hindi ako makakuha ng trabaho rito. Hindi pala ganun kadali rito. Kala ko kasi pag natapos ka sa pag-aaral, ay ganun na lang kabilis kumuha ng tinatawag na trabaho. So yun, nagdasal ako sa kanya. Pagka kinabukasan, nagulat na lang ako, dinala ako ng kwan ko, at may napasok kami ng trabaho. Room boy ang napasok ko. Si tuwan-tuwa naman ako, first time ko na trabaho yun guys. Mula nung nag-aral ako, naging room boy ako. Kaso lang guys, ang sweldo ko ay 80 pesos guys. 80 pesos, 10 hours kong tinarbaho yun. So sabi ko, paano ako magsusurvive nito? Talagang hindi ako nagkuhan. So bumalik na naman ako sa kanya, sa Quiapo, bumalik na naman ako. Sabi ko, Lord, hindi naman sa kalabisan, pero yung nakuha kong trabaho kasi talagang napakaliit naman ang binigay sa akin ng sweldo. Pwede ba po talaga, yung baka pwede makakuha ng trabaho na kuhan, yung malaki-laki konti ng sweldo. Binigyan nga niya ako guys, pahinante. Pahinante guys, oo, pahinante talaga. So lumaki naman yung sweldo ko, kaso lang yun na nga guys, grabe yung trabaho. Hindi ko, <clears throat> madumi ako, tapos ang bigat, hindi ako sanay kasi guys sa probinsya namin. Hindi naman sa nagyayabang, anak ako ng OFW eh, OFW tatay ko eh. So may kaartihan tayo ng konti guys at medyo alam mo no, kayabangan din. Yun na nga guys, at yung pag-a-apply ko ng seaman guys, ay kinalimutan ko na kasi kahit anong gawin ko, eh hindi talaga ako tinatanggap kahit wala talagang kumbaga walang kuwan na ba, walang chance na makapasok kasi nga ang seaman pala ay kailangan pala ng backer-backer yan, refer-referral. So wala naman ako kahit isang taong magre-refer sa akin. So kinalimutan ko na, tinanggap ko na lang na ako ay isang pahinante. So ngayon, nag-deliver kami sa isang kumpanya, nakasalubong ko ang aking batch ng high school, hindi na pala siya nag-college. So nagulat siya sa akin kasi bakit ganun ang trabaho ko kasi college graduate nga ako. Eh siya high school graduate, naging checker siya doon sa isang kumpanya. Nang lumo talaga ako guys, nang hina ako, para akong hindi ko malaman ang gagawin ko. Para bang awang-awa ako sa sarili ko noon, pero tinanggap ko rin, tinanggap ko ng kapalaran ko, pahinante na ako. So kaya lang guys, eh, bumalik na naman ako sa kanya sa Quiapo. Sabi ko, Lord, ito na ba talaga ang buhay na ibibigay mo sa akin? Sabi ko ganun. Sabi ko, baka naman kasi nag-aral pa ako, parang inisip ko ba, sana makahingi ako ng tulong sa inyo. So, na mailipat, makakuha ako ng trabaho iba kasi nga, pahinante, hindi naman sa minamaliit ko yung pahinante, pero kumbaga ika nga ay maka-level up man lang ako. So, makatapos kong dasal sa kanya, Tuloy ang buhay ko bilang pahinante. Tapos isang araw, nagpunta kami ng pier para magkarga ng mga harina. So alam mo namang harina, di ba guys? Duming-dumi ka talaga dyan kasi talagang alikabok yan. Tapos papasanin namin kasi pahinante nga ako, 10-wheelers yung sasakyan namin. Kaya lang pagtingin ko sa tabi, may kuwan na lalaki, yung baga, yung tayo niya ba, yung astig na astig ba, naka-jumpsuit kasi siya na gwardiya. Gigita-gitara lang daw, nagmumonitor lang. So pagtingin ko, namukhaan ko, sabi ko, classmate ko to ah. Classmate ko, Bagaipo, Juanito Bagaipo. Ah, shout out tayo, sir. Batch ko yan. So, nagulat ako. Sabi ko, "Pre, ikaw pala yan." Ganun ako sabi. Tapos, "Ang ganda naman ng trabaho mo." Sabi ko naman ganun. "O, bakit diyan ka nakapasok?" Sabi niya, "Hindi ko alam kasi, pre, kung saan ako mag-a-apply talaga eh. Kasi wala nga ako talagang makuhan." So, hindi ko alam kung sagot ba ni Nazareno eh. Pero sa feeling ko, sagot niya yung kuwan na, sabi ko, "Pre, pwede ba ako mag-apply dyan?" Kasi inisip ko, college graduate ako eh. Kasi mas malaki ako dun sa classmate ko. Kuwan, sabi niya, "Oo, magkuwan ka, mag-apply ka. Kaso lang, hindi ko alam kung saan ako magsisimula." Anyway, yun ang simula ng journey ko sa pagsi-security guard. Yung nakita ko yung classmate ko na nangliit nga rin ako kasi pahinante ako. At yun na nga, bali, naisipan ko mag-security guard na lang, guys, dito sa Maynila. So marami pa akong mga nasalubong na mga pagsubok. Sa kanya talaga ako lumalapit. At si Nazareno, guys, ay hindi siya nagbibigay ng ginhawa agad. Hindi siya nagbibigay, parang sinusubok ka niya. Sinusubok ka niya. Hindi yung magic na parang bibigyan ka agad ng kuwan, di ba? Yung tinatawag na kaginhawaan agad. Hindi ganun ang kuwan niya eh. Ayun nga guys, bali nakasanayan ko nang lumapit sa kanya every time na may mga pagsubok sa buhay ko, at humingi ako sa kanya ng gabay. At hindi naman siya nagbibigay ng parang magic nga talaga. Sinusubok ka niya, tinatry ka talaga niya. Kaso lang guys, pumupunta ako sa isang beses sa pista niya, hindi ko nakayanan.
Ako si Lola mag-uniforme. Lola, yung uniforme mo nung high school, dapat sinuot mo.
Okay guys, nilambing ko lang yung tindera. Tuloy tayo sa kwento ko guys. Kaya eto guys, tuwing pagkatapos ng pesta ay pumupunta kami ng pamilya ko kasi kung sasabay kami sa pesta.
Te, ano tong itim?
Konsensya po.
Yung kapitbahay na
Salbahe.
Marites na kapitbahay, pwede.
Oo, ayan po.
<laughs> Okay guys, kumukulit-kulit lang ako sa paligid. Anyway guys, yun na nga guys, sinubukan naming pumunta ng mismong pesta ng Nazareno. Kaso lang hindi kaya ng powers ko guys. Talagang hindi kaya ng powers ko. Kaya sabi ko, "Black Nazareth, pasensya ka na ha. After ng pesta mo, tsaka na lang ako pupunta sa'yo. Kasi hindi ko kaya eh, hindi ako pwedeng makipagsabayan." Anyway guys, kahit hindi kayo Katoliko guys.
Te, para saan tong ganito, te?
Mga pangontra po yan.
Agimat eh. Agimat. Ayun guys, bali, kahit hindi ko kayo Katoliko guys, pagbigyan nyo na yung kwento ko kasi ito nga yung dahilan bakit talagang naging panata namin ang pagpunta dyan sa Quiapo kasi nga every time na may mga hinihiling kami, dinadasal sa kanya, ay hindi niya binibigay ng magic. Parang sinusubukan niya. Siya nga daw eh, nakapako nga siya sa krus eh, di ba? So, hindi siya nagbibigay. Pero sa ngayon guys, nakikita ko na ang laki ng kuan, ang laki ng tinatawag na impluwensya niya sa akin kasi nakikita ko yung pattern ng buhay na naibigay niya sa akin. Although hindi ako nagtagumpay sa pag-apply ko ng seaman, ay may dahilan pala siya guys. May dahilan siya bakit hindi ako nakapag-abroad, hindi ako nakapag-seaman kasi nung panahon na bata pa ako guys, ay medyo may kalikutan ako sa aking kaisipan. Kumbaga sa kuan eh, medyo mahilig ako sa babae ba. So kung ginawa niya yon na nagseaman ako, umalis ako sa poder ng aking misis siguro, baka hindi na kami nagsama ng misis ko ngayon kasi bakit? Eh may kalikutan nga ako eh, baka kuan. So naisip ko, may dahilan ka pala kaya hindi mo, kahit anong tumbling-tumbling ko doon, apply-apply, talagang hindi ako talaga nakapasok bilang seaman. So tinanggap ko na lang yun guys at ayan, bali nag-journey ako sa security guard. Marami naman akong trabaho napasok din. At ayun, tuwing may mga pagsubok o kaya pasalamat, pumupunta ako sa kanya kasi nagpapasalamat. At siyempre, hinihiling na rin. Tulad ng YouTube channel ko guys, ay nung una kong sinimula ng YouTube channel ko guys, ay ang subscriber ko ay 5 piraso. Isang pinsan, isang kapatid ko na sa labas. Pero yung mga kapatid kong iba, hindi ko kasi subscriber yun eh. Pero yung kapatid namin, half brother ko, siguro out of respect bilang kuya niya, nag-subscribe siya sa akin. At yung aking misis, na hindi naman siya ang nag-subscribe, ako ang nagpindot, nagalit pa sa akin. So tatlo na. So may hindi ako kilala yung dalawa. Bali lima. So sabi ko, Lord, ako ay hindi naman ako nanghihangad ng medyo, kumbaga, sobrang sikat. Ang akin lang, makatikim lang ako ng kape. Ng isang kape lang, mga pakunti-kunti, makakatikim man lang at masubukan ko ang aking talent bilang, yun na, pagbablog nga. Ay ngayon guys, nagulat ako guys kasi naging 13,000 na siya. Wow, di ba? 13,000. Pero although hindi siya ganon kabilis. Matagal na ako nagbablog, matagal na matagal na. Ay Yan, binigyan naman niya ako ng pagkakataon na magkaroon ng dagdag yung mga aking mga subscriber. Ayan. So ako kasi guys, di ba si Black Nazareth, hindi naman nagsasalita yan eh. Masabi pa nga ng ibang mga relihiyon, eh, isa siyang dibulto. Di ba? Hindi siya nagsasalita, hindi siya nag-iinganyo na, o pumunta kayo sa akin dito, pumunta kayo. Pero bakit marami pumupunta, di ba? Bakit marami pumupunta? So siguro marami din talagang mga wishes na kanyang tinutupad o mga gabay. Wala namang mawawala eh. Yung kunwari may pagsubok ka ngayon, may sakit ka, may mabigat ka na pagsubok. Eh kung hindi ka Katoliko, eh, try mo lang. Wala namang magagawa dyan, wala namang bayad dyan. Eh, try mo lang. Kung baka, sige, eh, try mo lang kung mabigyan ka ng tulong ni Black Nazareth. Basta ako guys, subok sa akin yan at siya talaga ang palagi kong nilalapitan bawat pagsubok sa buhay ko guys. At ako ay hindi ako dumaan sa magaan na daan. Puro talaga lubak ang dinaanan ko sa Maynila. Hanggang ngayon naman. Pero talagang sa kanya ako lumalapit, humihingi ako ng gabay sa kanya. Siyempre nagpapasalamat na rin sa mga tagumpay. Imagine nyo guys, ay ako ay isang probinsyano na walang-wala nang pumunta ng Maynila at nagpamilya ako, apat anak ko, ako lang mag-isang nagtatrabaho guys. Kung iisipin nyo paano mo mai-survive yun. Apat ang anak mo, ikaw lang nagtatrabaho, minimum earner lang ako guys, minimum earner lang talaga ako kasi tumagal ako sa trabaho ng gwardiya, security guard. Pero although marami akong trabahong pinasok, pero so hindi ganong kadali ang buhay ko sa Maynila, tinatahak. Pero every time na may pagsubok, kabigatan sa buhay, mabigat, gusto na ako minsan magpasagasa sa sobrang bigat. Pero sa kanya pa rin ako pumupunta at nagdadasal, humihingi ng tulong. Although hindi siya nagbibigay ng ginhawa agad, kasi nga, iniihaw ka muna niya sa pagsubok para mapatunayan kung hanggang saan yung iyong pananampalataya sa kanya. So sabi ko sa kanya, hanggat ako ay may lakas, kaya pang tumayo, ay pupunta ako sa iyo tuwing pagkatapos mong pesta, kasi sa pesta hindi ko kayang sumabay doon, lalo na yung mga kwan, sobrang dami talaga. So yun lang din ako na-amaze sa Black Nazareth na hindi naman siya nagkakaroon ng, hindi naman siya umaalis sa kalsada, pumupunta sa kalsada para mangengganyo ng tao na, uy, magsimba kayo sa akin, pumunta kayo sa akin. Hindi naman siya nagaganon eh. Sabi nga nila, estatwa nga lang siya eh, kahoy nga lang eh, di ba? Pero ganun pa man, di God moves in mysterious way, di ba?
So alam kong yung ibang mga may mga ibang relihiyon, pagbigyan nyo na yung kwento ko guys. Kung ano man ang hindi nyo nasunduan sa inyong damdamin kasi iba nga ang relihiyon nyo. So yun lang naman ang nasa akin na si Black Nazareth ay hindi ho siya umaalis ng kanyang <laughs> hindi sa kanyang altar, nandyan lang siya, nakatayo lang siya ganon, nagsimbolo na hawak-hawak niya yung cross kasi nga bilang sakripisyo para sa mga taong niligtas niya. At wala siyang sinabi, "Uy, pumunta kayo sa akin, magsimba kayo sa akin," wala siyang ganon. Pero tuwing pesta niya ay hindi talaga, makikita naman ninyo sa mga kuha natin, mga coverage natin na kung gaano karaming tao ang pumupunta para magpasalamat sa kanya. So dun lang naman, bali ibig sabihin talagang may mga dasal na sinasagot talaga niya. So malay mo kung ikaw naman ay iba ang relihiyon mo, iba ang paniwala mo, try mo lang ipasok. Wala namang gwardiya dyan sa simbahan ng Quiapo para harangin ka o iba ang relihiyon mo, hindi ka pwede rito, hindi. Lahat naman ay open para pumasok at humingi ng tulong sa kanya. Ibig kunwari ngayon, mayroon kang dinadaan na medyo mabigat na suliranin sa buhay, itry mong lumapit sa kanya kasi ako talaga, talagang sa kanya ako lumapit. Lahat ng bigat sa buhay ko, sabi ko nga, hindi ako dumaan sa malinis na daan, malinaw na daan, hindi. Talagang bako-bakong daan dinaan ko, pero hindi ko rin naubos isipin na paano ko na-survive yun. Ang mga anak ko naman, nag-aaral lahat, lahat sila nag-aaral, nag-iisa ako nagtrabaho. Ay hindi ko alam bakit ko na-survive yun, bakit na kuwan. Sa kanya lang talaga ako lumalapit, nagdadasal, umiiyak ako. Lalaki ako guys, macho-macho ang datingan natin. Pero pagdating sa kanya, umiiyak ako sa kanya na nagpapasalamat at nanghihingi ako talaga ng gabay sa kanya. Kaya ganito, kaya yan ang dahilan bakit panata ko na pumunta sa kanya para magpasalamat pagkatapos ng kanyang pesta. Okay guys, yun lang yung gusto kong ipaliwanag sa inyo na bakit panata kong pumunta sa Black Nazareth, siyang Quiapo, tuwing pagkatapos siya ng pesta niya. Kasi nga magpapasalamat para sa mga gabay na binigay niya. Sige guys, kita-kita tayo sa sunod video guys. Bye-bye!